Si Kanta, ambisyosa. Gusto ko ang mataas niyang ambisyon sa buhay. At ang bunso kong si Angkon, immature at hindi seryoso sa buhay. Ang panganay nilang kapatid, ang mabait na si Crown.
Bakit? Hindi ba ako parte ng pamilya niyo? Nakalimutan niyo na ba na hanggang ngayon hindi pa rin kami divorce ni Crow? Nabubulok man ako sa inyong paningin. Pero kay Crow, nananabik siyang pagnasaan ng katawan ko.
Gusto kong ang lahat ng mga negosyo ng Lertvara centralized sa ilalim ng pamumuno ng isang karapat-dapat.
Sa mundo ng trade and business, yung may mas maraming pera, yun ang mas may kapangyarihan. Ginagamit mo yung charm mo para mang-akit.